Hello mga kalamion! Welcome back to my vlog again! It's cooking time, pero ang usapan natin ngayon is real talk na naman. Usapang love, usapang pagmamahalan sa isang magkarelasyon. Or shout out sa mga ex nyo dyan! Real talk lang kasi may narinig ako ngayon na isang ex na nagbabackstab sa kanyang naging jowa. Nako po! Shout out sa mga girls and boys dyan. Huwag kayong ganyan. Yes, real talk lang tayo. Kasi pag meron kang minahal o naging parte ng buhay mo, tapos nagkahiwalay kayo at ibabackstab mo po siya sa mga kaibigan mo or sino pang gusto mong kausapin, siraan mo, nako po, wag na wag mong gagawin. Remember na naging parte din siya ng buhay mo. Kung hindi na kayo nagkaintindihan sa isa't isa, hayaan mong manahimik ang bawat isa kasi pag nanira ka, ibig sabihin yan, ikaw po ang hindi naka-move on. Kung naka-move on ka na po sa iyong ex, dapat manahimik ka na lang, maging masaya ka kung anong desisyon niya. Pag nagbabackstab ka, nako po, ikaw ata ang may sakit. Ay nako, wag na wag mong gawin yan. Reminder girls or boys, pag ginagawa mo yan, hindi maging maging masaya ang buhay mo in the future. Biruin mo, minahal mo noon, tapos ngayon kaya-kaya mo nang siraan. Ano ka? Anong klaseng ugali meron ka? Naku po, bawat panlalait, paninira mo sa iyong naging parte ng buhay, hindi magiging maganda yan sa pananaw ng iba. Kaya kung ikaw nanatiling may panindigan sa iyong sarili, huwag mong gawin yan. Stay happy, simple, and humble. At saka, kung tunay mong mahal ang sarili mo, makahanap ka din ng magiging future mo, di ba? Real talk yan. Kasi ang buhay natin dito sa mundo ay maikli lamang. Kaya bumuo ka na lang tayo ng magandang memories kasama yung mga naging parte ng buhay natin. Kung hindi nagkaintindihan, edi hayaan at let them happy. O, di ba? Char lang. So, real talk lang tayo ha. Pero totoo lang guys, habang nanonood kayo, real talk na masarap ang luto ko kasi masarap talaga ako. O, di ba? Swerte mo, no? Kung isa ka sa nanonood ngayon at laging nag nakisubaybay sa aking ka-real talk, thank you for watching. Comment down below. Bye. God bless.